Humingi po ng tulong sa Department of Foreign Affairs ang pamilya ng isang OFW na namatay sa Mongolia. Duda kasi nila nagkaroon ng foul play. Marlene Alcaide, ikwento mo.
4 na buwang nagtrabaho sa Mongolia si Terrell bilang domestic helper. Noong Disyembre, inuwi siyang bangkay. Sabi ng recruiter, nag-suicide ang OFW.
Kinakatok po ng employer ni Mama yung kwarto niya, pero wala na daw po nagre-respond. Nang buksan, wala na raw ho si Mama. Sinasabi po ng Regent na nag-suicide daw ho si Mama gamit ng pag-inom ng sleeping pills.
Pero iba ang kutob ng pamilya sa mga pasa at sugat sa katawan at mukha ni Terrell. Ipina-autopsy nila sa NBI ang bangkay. Lumalabas sa report na may saksak ito at wala na ang kanyang puso at ilang lamang loob. Nagpapatulong ngayon sa DFA ang pamilya ng OFW para makuha ang official death certificate sa Mongolia. Duda nila may foul play sa pagkamatay ni Terrell.
Eh, may kinalaman talaga yung employer nila. Mismo sa katrabaho niya pa nalaman namin na patay na siya.
Sa consul ng Austria nagtatrabaho si Terrell. Madalas daw itong dumaing sa pamilya na gusto na niyang umuwi. Pinagbawalan daw kasi itong gumamit ng telepono at lumabas ng bahay. Bukod dito, hindi rin daw siya pinasusweldo. Madalas din daw maglasing ang among konsul. Gusto ring papanagutin ng pamilya ang recruiter ni Terrell. Nabisto raw kasi nilang illegal na ipinasok ang OFW sa Mongolia kahit pa nagbayad sila ng 95,000 pesos. Nangako ang DFA na aksyonan ang kaso. Pero sa ngayon, tigil muna sa pag-aaral ang anak ni Terrell dahil nabaon sa utang ang kanilang pamilya.
Makapanood at magkaroon po ng konting Pakikita na rin po natin, ano?
Marlene Alcaide, News 5.
Ito po ba ang klase